Mga mare, welcome to my mini vlog! Today is Monday, mga mare, maaga akong nagising para tupiin itong mga tupiin ko na mula pa nung nakaraang linggo. Meron na naman akong panibagong labahin pero magtutupi pa lang ako ng mga nalabhan ko nung nakaraan. Ewan ko ba, mga mare, basta't pagdating sa tupiin, abay tamad na tamad ako. Sa tuwing kasi nagtutupi ako, mga mare, sobrang inaantok ako. Pero ngayon, mga mare, kinailangan ko na nga tong tupiin bago pa ito maging labahin ulit. Yung anak ko kasi kapag ka may nakitang gantong tambak na mga damit, akala niya is marurumi. Kaya pinapatungan niya ng mga hinubad niya na marurumi na. O di ba, napakagaling ng bata. Lunes ngayon, mga mare, buti na lang walang pasok yung anak ko. Holiday ngayon kaya sinasamantala ko na. Kahapon kasi Sunday, kapag ka Sunday, mga mare, bakit kaya ganun sobrang daming ginagawa? Tambak ang gawain tuwing Linggo, minsan nga nakakalimutan ko na maligo. Kaya naman kapag ka hindi natapos ang gawain sa Linggo, umaabot pa yan ng Lunes. Pero syempre okay lang yan, mga mare, sobrang pasalamat ko pa rin. Dahil nga mas masama naman, mare, kung hindi ka na makagalaw, di ba? Sobrang nagpapasalamat pa rin nga ako sa Panginoon, mga mare, dahil nga sa araw-araw na ginawa niya, mga mare, ay talaga namang napakalakas ng aking pangangatawan. At pagkatapos ko nga, mga mare, magtupi, lumabas na ako ng kwarto at eto naabutan ko si mama nagluluto pala, mga mare, ng champurado. Champuradong may gata, mga mare, kung kayo ay taga Bicol ay makaka-relate kayo. Alam nyo ba, mga mare, na mas masarap ang champurado kung merong gata? Hindi na nga kailangan maglagay ng gatas, mare, kung maglalagay kayo ng gata sa champurado. Nung tumira nga ako, mga mare, sa Manila, dun sa auntie ko, nagluto yung tita ko, mga mare, ng champurado pero di niya nilagyan ng gata. Nanibago ako dun, mga mare, buti na lang merong gatas na nagpasarap. Eto nga, mga mare, ang panahon dito sa amin ngayon. Tuwing maulan, mga mare, dito sa amin, ang pinakaayaw ko talaga is yung putik. Napakahirap gumalaw, mga mare, lalong-lalo kapag ka mag-iigib. Kailangan ng napakaingat na paghahakbang, mare, dahil kung hindi, mag-i-slide show ka talaga, mare. Nung pagkaluto nga, mare, ng champurado, tinawag ko na rin yung anak ko. Ganto, mare, yung gustong-gusto kong luto ng champurado, hindi yung masyadong masabaw at hindi rin yung masyadong matigas. Yung tama lang. Nilagyan ko na nga rin, mare, ng gatas yung sa anak ko para masarapan at para maubos niya rin. Napakabilis ko nga rin siyang nagising, mare, dahil nung pagkasabi kong may champurado, nagising siya agad. Isa kasi to sa pinakapaborito niyang kainin. At ito nga, mare, nagluto rin yung kapatid ko ng tuyo at talagang napakasarap pala nito. Napaka-perfect ng combination ng champurado na may tuyo. Kung mapapansin nyo nga, mga mare, nasa loob kami ng kwarto kumakain. Ganto kami, mga mare, kumain, watak-watak. Wala pa kasi kaming maayos na upuan. Isa rin yun, mga mare, sa pinag-iipunan ko ngayon ang magkaroon ng dining table. O di ba, napakasyala naman. Masaya kasi, mga mare, di ba, kung kakain ng sama-sama ang buong pamilya. Kung hindi mo pa alam, mare, dito ako nakatira sa aking magulang. O siya, mga mare, hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Sana ay nag-enjoy kayo at sa susunod uli na aking mini vlog. Salamat sa panonood, mare.